Isa sa mga koponan na madali nating makalimutan noong nagdaang dekada ay ang twenty ten Indiana Pacers. Isa sa mga naging contenders para sa Eastern Conference noong unang parte ng twenty tens. Sa sampung taon, isang beses lang sila nakamintis ng playoffs. Ayun ay dahil sa leg injury pa ni Paul George sa scrimmage ng Team U S A bago ang twenty fourteen FIBA World Cup. Ay siya, karimari-marim na injury. Nag-playback na naman sa isip ko. Mm-mm. Sa nine years, meron silang anim na first round exits, isang second round exit, at back-to-back Eastern Conference Finals losses. Pero hindi mo rin masisi. Noong mga panahon na to, namamayagpag at naghahari sa East ang team na kung tawagin ay T N L o Team ni LeBron. Mm-mm. <laughs> Pero kung tutuusin, Pluk, naging tinik din sila para sa Heatles nina LeBron, Wade at Bosh ang pinaglabanan nila. May ilang bardagulan, may pagblow pa nga sa tenga at mga poster dunks, pero sa huli, Miami palagi ang namamayagpag. Masasabi nating up and coming ang Pacers simula ng twenty ten twenty eleven season. Nakalusot sila ng playoffs bilang eighth seed. Nakaharap nila ang M V P noon na si Derrick Rose at ang Chicago Bulls sa first round. In five games, pinauwi na rin sila. Mid-season din na yun. Naging interim head coach si Frank Vogel, yung naging coach ni LeBron sa bubble. Isang defensive guru. Tinapos niya ang season ng Pacers ng may twenty eighteen winning record kasi nga sa gitna na siya pumasok. Kaya pagdating ng lockout off season, dahil sa ganda ng kanyang performance, naging permanent head coach na siya ng Pacers. Sakto din na sa off-season na yun, may mga dumating na na resbak. Una, tinrade nila ang kanilang first round pick na si Kawhi Leonard, kapalit ni George Hill. Masasabi nating sayang ang trade na ito, pero malaki din naman ang ambag ni George Hill sa Pacers na yon. Noong unang parte ng twenty tens, siya ang naging starting point guard ng koponan. Pero imagine mo na lang. Ay, imagine mo kung tinuloy nila si Kawhi. Anyway, sinundan pa yan ng pagdating ng veteran big man na si David West, isang veteran voice at formidable inside presence para sa Pacers team. Lalong lumakas, nagtapos sila bilang third seed sa East at nakaharap na nga sina LeBron sa pisikal na second round na natapos in six games. Malungkot pero dito umusbong ang karera nina Roy Hibbert at Paul George. Nagblossom nga ang karera ni George matapos ang ilang engkwentro kalaban si LeBron, dahilan kung bakit nila binitawan si Danny Granger. Yung batang Lance Stephenson, aba nagpakilala din. Kaso yun nga, si LeBron pa rin ang naghari sa East. Na-injure si Paul George, after maging healthy, nag-request ng trade, ayan na. Pero nakuha nila si Oladipo at Sabonis. Nagulat ang lahat sa pag-emerge ng dalawa at naging perennial contenders pa rin ng Pacers. Pero hanggang first round lang din talaga ang inabot nila. Ang starting five nina Hill, George, Lance, West, Hibbert ay isa sa mga best starting five sa liga noong mga panahon na yon. Sama mo pa ang isa sa mga brightest at best coaches sa liga na si Frank Vogel, at yun ngang nabanggit ko na championship niya sa Lakers, patungkol dun ay siya ang unang coach na nagdala ng kampyonato sa L A matapos ni Phil Jackson. Bigay-bigay ng flowers din pag may time. Yun lang Plok, isang appreciation para sa isa sa mga forgotten teams na nagdaang dekada, ang Indiana Pacers ng twenty tens. Ay siya Plok, Luis Azcona sa sulat ni Ryan Garcia. Hanggang sa susunod na episode ng
Cham cham Chambalero.
Dumalaw ka na rin Plok sa chambalero dot com.